Magandang araw po. Narito na naman ang inyong lingkod, si Maestro Honorio. At maraming maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik ng ating YouTube channel. At bilang pasasalamat sa dumarami nating mga subscriber, itutuloy natin ang PREDIKSYON 2025. At tayo ngayon ay nasa ika-4 na serye na ng PREDIKSYON 2025. At ang tatalakayin natin ngayon ay ang kapalaran ng swerteng snake na nagkataong ang 2025 ay siya ring Year of Wood Snake. Ibig sabihin, ang snake sa taong 2025 ay sasamahan ng elementong kahoy o wood. At alam naman natin ang wood ay sumisimbolo rin ng mga halaman, ng mga punong kahoy at ng tagsibol. Samantala, sino-sino ba ang mga taong isinilang sa Year of Snake? Sila ay silang isinilang sa taong 1929, 1941, 1953, 1965, 1977, 1989, 2001, 2013, 2025. At siyempre pa, dapat nyo ring malaman na ang Year of Snake ay magsisimula sa January 29, 2025 at matatapos sa February 16, 2026. At upang malaman natin ang magiging sadlakang kapalaran ng ahas o snake sa taong 2025, ay aalamin natin ang kanyang pangunahing ugali o ang pangunahing karakter o traits ng snake ay ang pagiging charming, matalino, at higit sa lahat ay mapang-akit. At dapat din nating malaman ang snake sa Western astrology ay siya rin kumakatawan sa zodiac sign na Taurus. Kaya naman, Ang snake ay may ruling planet na Venus at ito ay kilala sa kagandahan. Kaya sa taong ito, kapag umiral ang likas na elemento ng snake, tiyak na magiging maganda at magiging kaakit-akit din ang kapalaran ng isang snake o ahas sa buong taong 2025. At siyempre pa, dahil ang ahas ay mapang-akit, hindi lamang mga individual o kaibigan, kakilala, strangers, o kung sino man ang makaharap ng snake ay nagagayuma niya o naaakit sa kanya. Dahil nga sa likas na umiiral sa kanya ang elementong beauty na daladala ni Venus o ang planetang Venus na kumakatawan sa beauty. Kaya naman ang charismatic personality ito ng snake sa taong 2025 ay tiyak na aakit din ng swerte at magagandang kapalarang may kaugnayan sa material na bagay. Nangyaring material na bagay dahil ang snake na kinakatawan din ng zodiac sign na Taurus sa Western astrology ay may elementong earth. At dahil earth ang elemento ng Taurus, ito'y kumakatawan sa praktikal, sa material na bagay, sa pagiging tuso, sa pagiging mautak at sa pagiging matalino. Kapag sa taong ito ay umiral ang mga pangunahing katangian ng snake sa kanyang buhay at sinabayan pa ng elementong wood na sumisimbolo ng tagsibol, tulad ng nasabi na. Dalawang mahalagang bagay ang matatamo ng mga snake o ahas sa taong ito ng 2025. Gaganda ang kanyang kapalaran. Aakitin niya ang swerte na may kaugnayan sa material na bagay o sa pagyaman. At kasabay nito ay maaakit niya rin ang iba't ibang uri ng pakikipagrelasyon, pag-ibig at ugnayan sa kanyang mga kakilala at hindi kakilala na magdudulot ng kaligayahan sa isang ahas o snake. At dahil nga ang snake ay nakatakdang umunlad sa aspetong pangkabuhayan sa taong ito ng 2025, ang problema lang sa snake ay kung minsan yung kasipagan niya, dahil earth type sign nga, ay iniiralan o iniimpluwensya ng Venus element, kaya nagiging magastos at bulagsak ang snake.
Kaya kung ang isang snake ay matututong mag-ipon o magtipid sa mga darating na swerteng may kaugnayan sa salapi sa taong ito ng 2025 o ang ahas, upang malubos ang darating sa iyong swerte at magandang kapalaran na sa Year of Wood Snake, ang maitatanong natin ay kailan darating sa snake ang mga swerte at magagandang kapalarang aakitin ng kanyang planetang Venus. Ito ay darating sa Earth type sign na period at ito'y magsisimula sa January pa lang 2025. Maaaring December pa lang ay sunod-sunod na swerte na ang dumating sa snake. Bago matapos ang taong 2024 ay mararamdaman na ng snake ang sari-saring swerte at magagandang kapalaran na darating sa kanyang buhay. At magpi-peak ito sa buwan ng Abril hanggang Mayo. At magtutuloy-tuloy sa buwan ng September, October at November. Bukod sa nasabing mga buwan, swerte rin ang snake sa oras na 9 hanggang 11 ng umaga, 9 to 11 a.m. Sapagkat dito lumalabas ng kusa ang mga ahas upang magbilad sa araw, kung saan dito siya makipagtransaksyon at gawin ang mahalagang desisyon at gawain upang matiyak ang tagumpay at pag-unlad kung anumang produkto o kung anumang proyekto ang ilulunsad. Sa pag-ibig at sa pakikipagrelasyon, dahil nga ang snake ay may pagka-earth type sign at may pagkatuso, praktikal at matalino. Tulad din ng kaibigan niyang rooster o tandang at ng isa niya pang kaibigang ox o baka. Sa larangan ng pag-ibig at pakikipagrelasyon ay pinaiiral niya pa rin ang pagiging praktikal. Kaya lagi niyang naitatanong sa tuwing siya'y makikipagrelasyon, unconsciously o consciously, ano ba ang mapapakinabangan ko sa relasyong ito? Kaya kapag naiisip ng snake na wala nang nangyayari o wala naman siyang napapakinabang sa isang relasyon na kanyang pinasok, may tendency na makipag-break siya o kusang hindi na siya ganahan sa nasabing pakikipagrelasyon. Ngunit dahil likas na mapang-akit at magandang snake, hindi niya naman maiiwasang magkaroon ng iba't iba at makukulay na relationship. Ngunit ang marami at iba't ibang relationship na ito ay maaaring hindi magtagal. Ganun pa man, ang tiyak na mangyayari sa snake ay maaari ngang ang kanyang makirelasyon o mapangasawa ay makikilala niya sa kanyang working environment.
Kapag ganito ang napangasawa ng isang snake, nakilala niya sa opisina, sa kanyang business site o habang nagtatrabaho siya at pinapairal niya ang kanyang propesyon o karir. May pangako ng isang maligaya at panghabang buhay ang ganitong pakikipagrelasyon. Kung matututunan lamang ng ahas o snake na umibig na hindi muna gagamitin ang isip, bagkus ay gagamitin ang purong tinitibok ng kanyang puso. Doon lamang maaaring makatagpo ng isang panghabang buhay at maligayang pagpapamilya ang snake kung ang mga kakumpatible niyang animal sign ang kanyang mapapangasawa, tulad nga ng tandang o rooster, ox o baka. At pwedeng-pwede rin ang kanyang secret friend na monkey o unggoy. Mas maganda kung ang mapapangasawa ng snake ay ka-earth type sign niya rin sa kanyang Western astrology na Taurus. At ang ka-earth type sign ng snake ay ang Virgo, ang Capricorn, at ang kapwa niya Taurus. Kaya nga tulad ng nasabi na sa pag-ibig, kung ikaw ay isang binata o dalaga, ay umasa ka na sa year 2025 ay sari-sari at masasalimuot na relasyon ang inyong ma-encounter. Ganun pa man, wag na wag mong kakalimutan na umibig ka rin sa pamamagitan ng praktikal. Dahil kapag namali ng pagpili ang snake sa lalaki o babaeng kanyang mamahalin, imbis na makatulong ay siya pa ang makakasira sa kanyang karir o propesyon o negosyo. Kung ang isang snake naman ay may pamilya na o may asawa na, ay siyempre dapat katugma ng iniisip mo ang iyong asawa hinggil sa negosyo, hinggil sa pagkakaperahan, at hinggil sa karir. Kapag magkaparehas kayo ng venture o iniisip, magpapayaman, magpapaunlad ng kabuhayan, at palalaguin ng negosyo, ay tuloy-tuloy niyo lang itong gawin at dapat na ang manaig o magdesisyon ay ang kapatner na snake dahil bukod sa charming and beauty, dala-dala din ng snake ang likas niyang swerte, prosperity at good fortune sa larangan ng salapi at material na bagay. Kaya kung nagkataong ang kapatner o ang asawa ng snake ay hindi niya katulad na praktikal at laging negatibo ang iniisip, kontra ng kontra, dapat sabihin mo sa iyong asawa na ayon kay Maestro Honorio Ong, ang asawa ng snake ay dapat lamang sumunod sa mga pinaplano at binabalak ng ahas o snake para sa kanyang pamilya. Samantala, Sa karir naman, sa business, at sa propesyon, ano ang mangyayari sa snake o ahas sa taong ito ng 2025? Tandaan mo at kalimutan mo yung tradisyonal na laging sinasabi ng mga punsoy expert daw at mga nag-aanalisa ng kapalaran na kapag daw sarili mong year ang taong 2025 ay hindi ka raw gaanong mapalad. Sa totoo lang ay hindi totoo yan. Kaya nga si Maestro Honorio ay hindi nag-aanalisa ng negatibo. Sa halip, ang tunay na nangyayari sa mga significant o mahalagang taon ng iyong buhay ay maaaring magsabay na dumating ang negatibo at positibong kapalaran. Para din niyang araw at gabi. Ang gabi, akala mo'y dilim ang ibig sabihin. Ngunit tulad ng madalas nating sinasabi, nilikha ang gabi o ang mga negatibong mga bagay upang makapagpahinga ka. Dahil kung puro araw, puro katrabaho ay hindi ka makakapagpahinga. Ganon din sa sinasabi nilang hindi daw swerte ang ahas sa panahong ahas din ang year ay hindi totoo yan. Sa halip, ang tunay na magaganap sa isang ahas sa taong ito ng 2025 ay patuloy siyang magpapakasipag. At dahil nga earth type sign, ay likas siyang magtatrabaho ng magtatrabaho, magsisikap ng magsisikap. At tulad ng paliwanag natin, dapat ay binabalanse mo rin ang iyong oras at panahon sa leisure, sa pamamahinga. At siyempre, alagaan mo rin ang exercise, ng vitamins, at huwag mo nga abusuhin ang iyong katawan. Sa ganyang paraan, hindi magkakatotoo ang mga sinasabi nilang hindi favorable sa ahas ang taong 2025. Ang isa pang nangyayari na mga akala mo'y negatibo, ngunit kinukonvert nga natin sa positibo, ay magkakaroon ng maraming pagpapala at magagandang kapalaran ng snake. Kaya lang dahil minsan ay nagiging bulaksak at magastos, careless sa salapi. Ang snake ay maaaring hindi siya makaipon kapag hindi niya sinabi sa sarili niyang sa taong ito ng 2025 ay mag-iipon ako. At muli, bumalik tayo sa karir, propesyon, business at aspetong pangpinansyal. Ang snake ay darating sa taong ito ng 2025 ang mga hindi niya inaasahang napakaraming swerte at magagandang kapalaran. Ay may bonus pa yung mga dati nang inaasahan at pinaplano mo ay magdadatingan din ng tuloy-tuloy. Kung noong dati naudlot ang iyong inaasahang promosyon, ngayong taong 2025, dobleng promosyon ang matatanggap mo.
Kung noong dati hindi mo natanggap yung komisyon na inaasahan mong ibibigay sa'yo o maliit lang ang naibigay sa'yo, magtataka ka. Yung komisyon na maididil mo sa taong ito ay madodoble at sobrang dami talaga. Kaya lahat ng hindi mo inaasahang magagandang bagay na may kaugnayan sa karir ay darating sa'yo at kasabay nito lahat din ng inaasahan mo ay madodoble at darami pa. Kaya sa larangan ng karir, business, finance at propesyon, ang taong 2025 ay itatalang maunlad, pinagpala at lubos na magiging masagana. Habang swerte naman ang snake o ahas sa direksyong silangan o east at pwede rin ang west o kanluran at ang southwest. Ay mapalad din siya sa kulay na red. At dahil ang kulay ng wood ay green, magiging mapalad din ang snake sa kulay na green. At dahil ang snake ay may pagka earth type sign din, ay suswertehin din siya sa kulay na ochre yellow. Hinggil naman sa mga halaman na pwedeng-pwedeng ipang-display ng snake, swerte siya sa halamang orchids. Bukod sa orchids, ay swerte rin ang snake sa halamang iba't ibang uri ng cactus at siyempre, ang lahat ng variety o uri ng popular na popular na snake plants. Yan ang mga dapat niyang itanim sa kanyang garden o sa harap at likod ng kanyang bahay. Pwedeng-pwede rin sa kanyang pampaswerte ang lahat ng halamang kulay pula ang dahon at ganun din kulay pula at pink ang mga bulaklak. Sa pang-display sa loob ng bahay o kaya sa gate, ay swerteng-swerte sa iyo ang lahat ng figurang korteng ahas. Kaya ang pangunahin dapat na maging pang-display ay ang mga letter S. At kapag pipili ka ng letter S, kung nais mong lagyan ng konting inobasyon upang swertehin ang iyong negosyo, ay gamitin mo na mismo ang dollar sign. Kapag yan ang pinang-display mo sa iyong business site, tiyak ang magaganap. Tuloy-tuloy kang yayaman at uunlad. Kapag nais mo namang paigtingin ang pagmamahalan ninyong mag-asawa, ninyong magsyota, mag-girlfriend o mag-boyfriend at ng pagmamahalan ng pamilya, swerteng-swerteng pang-display sa snake yung mga figurang magkayakap na babae at lalaki, nagsasayaw na mga babae at lalaki. Basta't ang figura ay magkasamang babae at lalaki, Ito ang magbibigay ng swerte sa isang snake para mapanatili nga mainit at habang buhay na nagmamahala ng bawat miyembro ng pamilya. At bukod sa oras na 9 to 11 a.m., mapalad ang snake sa mga araw ng Martes, Biyernes, at Sabado. Kung nagbabalak ka namang makipagsapalaran, siyempre pa, ang likas mong maswerteng mga number ay 2, 6, 7 at 8. Kaya lang, siyempre, ang number na 2, 7 at 8 ay hindi pwedeng ipagsapalaran sa 6-digit number ng loto. Kaya kung nagbabalak ka makipagsapalaran, ay pwedeng-pwede sa'yo ang swerteng lucky number na 8, 14, 17, 27, 33, at 42. Para naman sa ikalawang kombinasyon, pwedeng-pwede mong subukan ang number na 2, 7, 15, 24, 33, at 45. Ang nasabing mga numero ang magiging maswerte mong number sa buong taong 2025 na maaari mong gamitin sa lahat ng uri ng number game. At muli, maraming maraming salamat po sa nanood ng PREDIKSYON 2025. At kapag wala po kayong magawa ay iniimbitahan ko kayong pasyalan nyo ang ating mga playlist upang matuto kayo sa sarili ninyong paraan ng pag-aanalisa ng inyong kapalaran. At muli, magkita-kita tayo para sa susunod na pag-aanalisa ng iba't ibang animal sign na susunod na natin sa snake para sa ating susunod na YouTube video, PREDIKSYON 2025.